Mula sa salitang bunot, sa panlaping mag, magbunot, nagbunot, nagbubunot, magbubunot. Magbunot ka ng damo sa halaman. Nagbunot siya ng baras niya bago matatapos. Nagbubunot si Ira ng bulbul niya. Mukhang masakit iyan. <laughs> Kailan ka ba magbubunot ng pera mo mula sa pitaka niya? Sa panlaping magpa, magpabunot, nagpabunot, nagpapabunot, magpapabunot. Magpabunot ka ng ngipin mo sa dentista. Nagpabunot ka ba kay Ken ng mga kahoy sa halaman? Nagpapabunot siya sa akin ng mga puting buhok sa ulo. Magpapabunot ako sa iyo ng ngipin na bulok. Sa panlaping ma, mabunot, nabunot, nabubunot, mabubunot. Mabunot mo pa kaya ang tuyong damo mamaya? Nabunot ko ang pangalan niya. Nabubunot ang buhok ko sa tuwing sinasabunutan ako. Mabubunot niya mamaya ang damo kung may bakante siyang oras. Sa panlaping in, bunutin, binunot, binubunot, bubunutin. Bunutin mo nga ang pala na nakabaon sa lupa. Binunot niya ang baril na nakasaksak sa bulsa kanina. Binunot ko ang mga ligaw na damong nakatanim sa hardin. Bubunutin namin ang mga kahoy na nahuhukay sa lupa. Bubunutin namin ang mga kahoy na nakahukay sa lupa. Sa panlaping makapag, makapagbunot, nakapagbunot, nakakapagbunot, makakapagbunot. Nakapagbunot ka ba ng bulbul? <laughs> Makapagbunot ka ba ng bulbul ng sarili mo? Nakapagbunot ang dentista ng ngipin niya kanina. Nakakapagbunot pa ba siya ng puting buhok hanggang ngayon? Nakakapagbunot na kami ng tuyong damo sa hardin mamaya.